Anak, bakit ka umiiyak? Nasaktan ka ba? May kumuha ba ng gamit mo o may sinaktan kang hindi mo alam? Sabihin mo agad sa akin bago pa pumasok ang takot na hindi mo kayang hawakan. Bulong ng boses na mababa ngunit matatag mula sa kabilang dulo ng jeep habang kumikidlat sa labas at ang ulan ay pumapalo sa bubong na parang mga daliring nananawagan, at ang batang lalaki na nakaupo sa gitna, suot ang gusot na puting polo at berdeng shorts ng kanyang uniforme, ay lalo pang yumakap sa madilim na backpack na halos kasing laki niya at tila doon kinukubli ang lahat ng pag-aalala niya. At ang mga pasaherong nakaputing polo at kurbadang kurbata, pati ang dalawang estudyanteng babae sa hulihan, ay napatingin sandali at saka muling ibinalik ang tingin sa bintanang nilalatagan ng maliliit na ilaw ng syudad na nagiging guhit-guhit dahil sa patuloy na pagpatak ng ulan. At ang matandang babaeng may nakapulupot na abuhing panyo sa ulo at nakasandig sa upuang kulay kayumanggi sa unahan, sa ilalim ng rosaryong nakasabit sa kisame at sa pagitan ng dalawang lumang estampita ng santo, ay bahagyang humakbang papalapit. Inunat ang mga marurupok na daliri at inulit ang tanong na,
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Anak, sagutin mo ako para matulungan kita kasi mas mabigat ang lihim kaysa luha. At saka lamang unti-unting suminghot ang bata, ipinahid ang likod ng kamay sa namumulang mata at bumulong na halos hindi marinig. Na-late po ako sa remedial. Ginabi na ako sa paglalakad galing sa eskwela kasi umulan. Nahulog po ang barya ko sa kanal kanina. Pinasakay po ako ni Manong ahit wala na akong mabayaran. Pero bukas, hindi ko na alam. At baka po pagalitan ako ni teacher dahil hindi ko rin natapos ang assignment kasi wala kaming kuryente kagabi. At pagkarinig noon ay sabay-sabay na napasinghap ang iba. May lalaking nakaputing long sleeves na napakunot ang noo. May dalagang estudyante na tila naalalang minsan siyang nahirapan ding sumabay sa bagyong Hapon. At ang manibela sa harap ay bahagyang binitiwan ng driver upang umubo at sabihing, "Ayos lang yan iho, makarating ka lang." Pero agad ding tumahimik sapagkat may kung anong bigat sa boses ng bata na parang pagod ng ilang taon ang biglang sumagi sa maliit na katawan niya. Kaya ang matanda ay naupo sa tabi. Inilagay ang supot ng kamatis at talong sa kandungan, marahang itinuwid ang pagkakaupo ng bata at pabulong na nagtanong muli.
Kumain ka na ba? Basa ka pa. Malamig ang hangin. Nanginginig ka. Kumain ka na ba talaga? At umiling ang bata, kasabay ng pagkatukmang patak ng ulan sa salaming nilalatagan ng mga refleksyon ng pulang karatula sa labas, kaya dahan-dahang binuksan ng babae ang maliit na pitakang kulay tsokolate na may kupas na tahi sa gilid. Inugot ang dalawang lukot na isang daang piso at ilang barya na may kaingayan pa ang pagdampi sa palad, at sinabi, "Ito ang pamasahe mo hindi lang ngayon, kundi bukas at sa isang araw pa. At kung may natira, bumili ka ng tinapay at gatas. Huwag mo akong tatanggihan, hindi mo kasalanang maubusan." Ngunit bago pa man makaabot ang pera ay mabilis na umiling ang bata at halos mapahikbi.
Lola, wag po. Baka po kailangan ninyo yan. Hindi po ako sanay tumanggap. At napangiti ang babae, isang ngiting ayaw tumigil kahit bakas ang pagod at ang mga guhit ng edad sa kanyang pisngi, at mahina, ngunit maliwanag na dinugtong, "Mas kailangan mo at kaya kong makapagbenta pa bukas sa palengke." Ang pag-asa, kapag hindi hinawakan ng bata ay parang kandilang basa, namamatay. Pero kung may tatanda na papasan sandali, muling sisindi. At kapag ikaw naman ang matanda, ikaw ang magpapatuloy. At sa sandaling iyon ay narinig pa nila ang mahinang pag-aaril ng makina, ang pagbulong ng wiper na naghahawi ng tubig sa salamin sa unahan, ang pag-untag ng jeep sa lubak, at ang maikling pagdasal ng babaeng nakaputi sa hulihan na tumingin sa lumang imahe ng Sagrado Corazon sa gitna ng kisame, habang ang batang kanina pa pumipigil ay tuluyang tumanggo at iniunat ang kamay. Tinanggap ang mga lukot na perang tila mas mabigat sa ginto at mahina, ngunit malinaw na nagsabing, "Pangako po, Lola, ibabalik ko to balang araw sa iba." At doon nagsimulang magbago ang hangin sa loob ng jeep, sapagkat ang mga mata ng mga pasahero'y tila humina ang tigas. Ang isang binata ay naglabas ng panyo at inabot sa bata para tuyuin ang pisngi. Ang driver ay gumuhit ng munting ngiti sa rearview mirror at ang matanda na parang biglang gumaan ang balikat ay idinugtong pa. "Sabihin mo sa akin ang pangalan mo at saan ang bahay ninyo. Kung kailangan mong may gising sa iyo para hindi ka malate, dumaan ako bukas. Mag-aabang ako sa kanto." At napalukso ang puso ng bata sa hiya at tuwa at sinabing, "Ruel po, doon po sa gilid ng riles, yung may barong-barong na may kurtinang asul. Ako po yung bunso." At ang salitang bunso ay dumikit sa dibdib ng matanda na parang biglang sumigaw ang isang lumang alaala. Sapagkat minsan, maraming taon na ang nakalipas, may bunso rin siyang anak na naligaw sa baha ng Maynila at hindi na nakauwi. At sa gitna ng pag-aalala ay pinisil niya ang balikat ni Ruel at ibinubulong sa sarili na,
Kung hindi man bumalik sa akin ang pinanghihinayangan ko, baka ibinigay sa akin ng Diyos ang pagkakataong bumawi sa pamamagitan ng batang ito. Kaya nang tumigil ang jeep sa isang kanto at bumaba ang dalawa, iniunat ng driver ang kamay at sinabing, "Sa susunod, iho, magpaalam ka lang, bahala si Manong."
At si Ruel ay yumuko, nagpasalamat, at tumakbo sa maliit na eskinita habang ang matanda ay maingat na sumunod. Iniiwasan ang katas ng ulan at ang putik na nagpapadulas sa sementong gusgusin. At nang makarating sila sa barong-barong na may kurtinang asul, ay binati sila ng ilaw na kumikindat-kindat dahil sa mahina at pautal na koneksyon. At ang ina ni Ruel, payat at may basang buhok, ay napasinghap at agad na nagpasalamat. "Naku Nay, salamat po at may kasabay si Ruel. Kanina ko pa iniisip kung paano siya uuwi. Naputol ang kuryente kagabi kaya hindi niya natapos ang assignment. Umuulan din kaya hindi ko siya mapahatid." At doon, sa simpleng kubong may pinagsamang amoy ng basang damit at paksiw sa kawali, ipinakilala ng bata ang matanda at sinabing, "Si Lola po ang tumulong sa akin." At ang babae ay kumaway at umupo sa lumang bangkito. Inilapag ang supot na gulay at tila ba natural na natural na hinubad ang panyo upang ipaypay sa buhok ng ina. At habang nagsasalo sila sa tinapay na binili sa kanto, ay binuksan ng matanda ang isa pang munting kahon sa loob ng pitaka. May nakasiksik doong lumang calling card na halos punit na at sinabing, "Kung sakaling may kailangan kayo, tumawag kayo dyan. Hindi yan akin pero ako ang naglilinis doon at nakakakilala sa sekretarya. Pinto yan ng lokal na programang nagbibigay ng scholarship sa mga batang masisipag. Hindi ko alam kung agad kayong matatanggap pero hihingi ako ng pabor." At ang ina ni Ruel ay muntik ng maluha at si Ruel ay tumanaw sa bintanang dinadaanan ng mga jeep at tricycle. At sa unang pagkakataon matapos ang mahabang araw, ang kanyang mga mata ay kumislap hindi dahil sa luha, kundi dahil sa liwanag na parang unang umaga. Kaya kinabukasan ng madaling araw, bago pa sumikat ng tuluyan ng araw at kahit basa pa ang mga daan, ay narinig ni Ruel ang mahinang katok sa kanilang pinto at pagdungaw niya ay nandoon ang matanda. Maagang nakapila sa tawid at bitbit ang payong at sabay silang naglakad sa gilid ng reles, dumaan sa karinderyang may bumubulang sabaw, lumusot sa waiting shed na may lalaking natutulog at sumakay sa unang jeep na dumating kung saan ang mga bintana ay nagluwal ng malamig na hamog. At nang dumating sila sa paaralan ay hinihingal pa ang bantay na aso sa gate. Ngunit hindi nahuli si Ruel at inihatid siya ng matanda hanggang sa mismong pintuan ng classroom at nagpaalam na may kindat. At mula noon ay paulit-ulit na ang ritual na iyon, hanggang ang driver sa kahapon ay nakilala na ang mukha ni Lola at kusa na siyang pinauupo sa unahan. At ang ibang pasahero na dati walang pakialam ay nagsimulang mag-abot ng tigbe-bente kapag mukhang wistful ang bag ni Ruel.
At ang guro mismo ay napansin ang pagbabago sa bata sapagkat hindi na ito nahuhuli. Unti-unti nang umaangat ang marka sa araling panlipunan at matematika at sa tuwing may pagsusulit ay inilalagay niya sa bulsa ang maliit na papel kung saan nakasulat ang maikling pangungusap na itinuro ng matanda. Ang problemang hindi mo kayang sagutin sa ngayon, masasagutan mo kung mananatili kang nakaupo. At nakangiti siyang sasagot sabay sigaw ng kanyang puso na, "Kaya ko! Kaya ko!" Kaya nang dumating ang araw ng pagpasa ng aplikasyon sa scholarship, si Lola ang mismong umawat sa pila. Tinulungan siyang ayusin ng litrato, ipinakilala siya sa sekretarya at inihatid siya pa sa panayam kung saan nagtanong ang mga tao sa dati niyang pagliban. At ang sagot ni Ruel ay hindi pag-iyak, kundi matatag na pagsasalaysay na habang walang kuryente ay nagbabasa siya sa liwanag ng kandila at nang malakas ang ulan ay dinidikit niya ang notebook sa dinding para hindi mabasa. At nang wala siyang pamasahe ay naglalakad siyang isang oras at sa pagtatapos ng panayam ay bumulong sa tainga ni Lola ng, "Hindi mo kailangang maging makakahanga-hanga, sapat na ang totoo." Kaya pagkalipas ng ilang linggo, dumating ang liham na may tatak ng programa at binuksan nilang tatlo, si Ruel, ang ina niya at si Lola, sa ilalim ng parehong rosaryo sa kisame ng jeep na una nilang pinagsanuhan sapagkat doon nila hinintay habang umuulan. At nang mabasa nila ang salitang tinanggap, ay sabay-sabay nilang yakap ang papel na parang ito ang mismong init sa gitna ng ulan. At mula noon ay naging kakaiba ang bawat gabi, sapagkat si Ruel ay hindi na lamang bata sa loob ng jeep, siya na ang gumagawa ng reviewer para sa mga kalaro sa eskinita, siya na ang nagkukumpuni ng sira-sirang payong gamit ang lumang alambre, siya na ang nag-aabot ng pamasahe sa mga kapwa estudyanteng nagigipit. At sa tuwing sumasakay sila ng jeep sa gabi at dumaraan sa parehong kanto, ang mga bagong pasahero ay nakikita ang batang minsang umiiyak, ngunit ngayon nakangiti at marahang pinagagaan ng bag ng iba, at ang matanda naman ay may bagong dahilan upang gumising araw-araw, sapagkat sa bawat lakad, sa bawat pila, sa bawat paghihintay ay nararamdaman niyang muling nabuo ang butas na iniwan ng mga taon. At sa isang hapon na muling bumubuhos ang ulan at nagkukulay abuhin ng siyudad, napansin ni Ruel na hindi sumakay si Lola kaya mabilis siyang bumaba sa karaniwang hintuan, tinahak ang palengke, nagtanong sa tindera ng isda at natagpuan si Lola sa gilid ng pwesto, hawak ang dibdib ngunit nakangiti pa rin, at dinala nila siya sa klinika kung saan sinabi ng doktor na pagod lamang, kailangan ng pahinga. At doon, habang umuugong ang bentilador sa kisame at tumutugtog ang lumang radyo sa labas, dahan-dahang kinuha ni Ruel ang kamay ng matanda at sinabi, Ako naman po ang bahala sa inyo, Lola." At mula noon ay binuo niya ang maliit na grupong Pasahero Tayo, kung saan siya at ang ilang kabataang nakasabay nila noon sa jeep ay nag-iipon ng tiglimang piso sa tuwing may extra upang may mailagay sa sobre ng pamasahe at tinapay. At buwan-buwan ay pumipila sila sa terminal, nag-aabot ng baryang may ngiti at idinidikit nila sa dingding ng hintayan ang maliit na karatulang puti na may pirma ni Ruel at ni Lola at nakasulat, "Kung napagod ka, huminga. Kung nahihiya ka, sumakay pa rin. Kung walang pamasahe, magsabi, may sasalo." At isang gabi ilang taong makalipas, sa parehong jeep na may parehong mga estampita at rosaryong nakasabit, sa parehong bintanang pinagpadaluyan ng butil-butil na ulan at mga ilaw ng siyudad na nagiging bituin kapag malabo ang tingin, may batang babae namang umiiyak, yakap ang bag at marahang lumapit si Ruel. Hindi na bata kung hindi isang guro na, suot ang itim na jacket na basa sa balikat at mahinahong nagsalita ng parehong unang salita na minsang sumalo sa kanya, "Anak, bakit ka umiiyak? Sabihin mo sa akin bago pa sumuko ang loob mo." At mula sa dulo ay may kumislot na pamilyar na halakhak dahil naroon si Lola, nakaupo at nakasandig, buhay at nakangiti, at ang mga pasahero ay sabay-sabay na nag-angat ng ulo at para bang sabay silang nakakita ng isang bagong umaga sa gitna ng gabing maulan. At sa sandaling iyon ay malinaw na maging sa sino mang saksi na ang gabing minsang nagdala ng hiya at pagkatakot ay siya ring gabing nagtanim ng isang lihim na binhi ng kabutihan na patuloy na tumutubo sa loob ng isang lumang jeep, sa ilalim ng rosaryo at ng dalawang estampita, sa paligid ng mga basang salamin at pagod na paa. At ang binhing iyon na minsang inabot ng isang matandang babae sa anyo ng dalawang lukot na isang daang piso at ilang baryang nagkikiskisan sa palad ay naging punong lilim ng maraming naglalakad sa ulan. At huminto ang jeep sa panibagong hintuan at bumaba ang ilan at sumakay ang iba at nanatili sa hangin ang mahinang pangakong paulit-ulit isinusulat ng lungsod sa bawat patak ng ulan na ang maliit na kabutihang sinimulan sa isang upuang kayumanggi ay kayang baguhin hindi lamang ang isang araw o ang isang direksyon, kundi ang mismong paraan ng pagtitig natin sa isa't isa. Sa bawat pag-upo, sa bawat yakap sa bag, at sa bawat pagdikit ng noo sa malamlam na salamin, kasama ang bulong na hindi ka nag-iisa, may lalapit, may makikinig, at may magbabago sa ating dalawa.